Ayun, so si Madam Light sobrang busy talaga ngayong araw. After niya mag-breakfast, bumalik siya sa bed para mag-relax kasi medyo masakit nga raw yung ulo niya. Alam niyo yun, parang sa init din, syempre. So, punta natin siya. Kausapin natin siya dahil alam ko naman sa araw-araw, laging blooming yan kahit masakit ang ulo niyan. So, tara, silipin natin kung ano ginagawa niya. Ma!
Hmm.
Ano yan? Ano binabasa mo?
Tingin ako ng makeup ng model.
Makeup?
Mm.
Bibili ka makeup?
Oo.
Tapos, saan gagawin mo sa makeup?
Siyempre, di gagamitin. Tulad nito. Naka-makeup na ako eh, oh.
Ang ganda.
Di ba? Woke up like this.
Woke up like this?
Oo.
Yan yung nagaya mo?
Hmm.
Pantay naman. Tayo ka. Silipin ko lang.
What do you want to post?
Patingin ko, tayo ka.
Ba naman to? Ay, pang mag-ano eh. Nakita na naka-makeup na nga ako.
Parang hindi kaya sumobra sa ano? Yung kapal ng yung kulay?
Oh, kanina pa nga ako alas 4 nagme-makeup eh. Alas 10 na oh.
Pati sa kilay, ina-adjust yan, no?
Hindi ah, ganun pa rin naman yung kilay ko ah. Makeup lang naman na yung dadagdag.
Maganda siya. Ano libre yung binasa mo na yan?
Ay, kay ano to? Kay Idol, Audrey Hepburn.
Parang ano,
My favorite.
ang ganda ng ano, yung dito mo. Ayan, oh. Patingin ka. Ayan. Kabila.
Simple lang yung makeup ko. Ano bang ginanda ko? Kahit naman wala akong makeup, maganda ako.
Pero parang, hindi ba sumobra taas ng sa kilay? Hindi ba? Sakto lang yan.
Ah, nasisilaw ako.
Sakto lang?
Sakto lang yan. Kailan ba ako nag-makeup ng pangit? Lahat naman ng makeup ko maganda.
Nagpa-adjust ka na ano? Ng chin mo? Hindi naman. Yan na yun dati? Mm.
Wala naman akong pinagalaw ah. Nagpa-glass skin lang ako.
Ay, oh, pansin ko nga, oh. Medyo makintab siya.
Just sound like a beginning store. Clearance.
Tara, kain tayo.
Mm.
Kumain ka na ba? Wow! Ang ganda! Sheesh! <laughs> Sakto lang yung kapal eh, no? Uy! Yun! Grabe! Wow! Hindi kita nakilala. Oh. Hey.
Ano ka ba? Ako lang to. <laughs>
<laughs>
Yan, ano pa pag nagparetoke ako, baka magulat ka na sa itsura ko.
Oo, gulat na gulat nga ako.
Makeup pa lang yan.
Oo nga eh.
Makeup pa lang yan.
Grabe, no? Gulat na gulat.
Gandang-ganda ka na sa akin. Makeup pa lang yan, ha?
Oo.
Mm.
Eh. <laughs> Ang ganda mo.
Sige.
Ba't ngayon mo lang ako binati? Sa tagal na natin nagsasama, ngayon mo lang ako sinabi maganda ako.
Basta, ang ganda mo eh.
Talaga ba?
<laughs> Oo. Kaya lang ano, wag mong kapalan masyado yung ano, yung kilay.
Pay pera.
Tsaka yung sa lipstick, wag masyado makapal.
Hindi oh, sakto lang yan. Ano ka ba naman?
Oo. Sige. Bye-bye. <laughs> Grabe. Napakaganda ni Madam Light, no? Mukhang may matutulog na naman sa labas mamaya nito. Abangan niyo susunod yung update. <laughs> See you.